So, good morning guys. So, samahan niyo ako ihatid ang asawa ko sa airport papuntang Vietnam.
Yay.
Kita-kits po tayo sa airport. So, yun guys, tamang hintay lang kami dito ng Grab ng aming sasakyan papuntang airport.
At dumating na nga po yung aming Grab na sasakyan papuntang airport. At biyahe na kami. At kita nyo naman napakaliwanag ng daan dito. At yan nga po, napakabilis din ang biyahe at nakarating na rin kami sa airport.
Guys, good morning. Nasa airport na po kami.
OFW. <laughs> Akin na yung aking hatid.
Bakit mo ang airport eh?
Hatid yarn. Sobrang puti naman. Yan.
Hello guys.
Daming tao ah.
So, ayan guys, nasa loob na kami ng airport. At yan ang asawa ko nagtutulak na ng kanyang baggage. Yan. Ang daming tao na rin guys. So, ang daming naghihintay. At napakaganda ng airport dito. Napakalinis oh. Ang laki. Grabe. Yan. So yan, naghahanap lang kami ng ano. Tingnan namin ang flight niya. So ayan. Yan pala yung asawa ko na papuntang Vietnam. Naghahanap lang kami ng check-in ng asawa ko. So yan yung asawa ko po. Vietnam po siya para sa audit niya. Ayan.
At dyan nga pala mga kapangga, mismo asawa ko yung magpiprint ng kanyang ticket. Ganito ka high-tech sa Malaysia.
So po yan, papasok na siya ng ano, ng departure. Yan. Naiiyak na po yung asawa ko.
Okay na.
Ingat. And pasok na po siya ng departure papuntang Vietnam. So hanggang dito na lang po tayo. Yan. Paiyak na po yung asawa ko. So yun po yung asawa ko, pababa ng escalator. Kumakaway. Yan, mapupunta na po siya ng ano, immigration.